Okay. Laundry time. Laundry time. Ang daming laundry time. So, laundry time. Ito yung kasi mga kumot na makakapal. Kumot ng bata, yung mga yan. Kasi nga, hindi sila po pwede. Pag nagtagal na kasi, alam mo naman, hindi din ganun karami kasi yung kumot namin makakapal pag ganitong winter. So, kailangan talaga din na hindi din, walang palitan. So, parang ang tagal na. Sorry ah, no bashing. So, ganun. So, ngayon pinadry namin kasi nga, nababahing na daw yung mga bata. So, ito yung mga damit. Kasi nga ilang araw din yatang medyo hindi aaraw, mga medyo makulimlim, hindi ganun matutuyo. So, nag-decide na lang kaming ipa-laundry siya. Then, ganun din yung makapal namin kumot pang winter. So, pero pwede pa siya ngayon kasi siguro mga ilang months na lang din kasi medyo mag-iinit-init na kaya hindi na yan, papalitan na siya. Lalaban siya uli bago itabi, di ba? So, ayan. Ito yung malapit dati namin sa bahay. Malayo to sa bahay namin ngayon. So, dito kami nagpa-laundry, pa-dry sa dati namin bahay na malapit dito. So, yan. Damit yan namin halo-halo na. So, dito tayo. Ayan yung mga pa-iba pang laundryhan dito. Ano yung tattoo eh? Hindi ko alam kung ito yung labahan na mismo. For washing machine. So, ito na yung labahan mismo. Labahan na yan. Pag mapalaundry ka na, labahan na yan. Tapos, ito yung sa sapatos. Look, ito yung sapatos. Yan, for shoes. Nakalagay. So, ito yung labahan. Yan. Then, yan dryer. Yan ang dryer natin. Yan ang buhay sa Japan. Yan. So, bye-bye, buhay Japan!